May mga pagkakataon sa buhay na kahit gaano mo pilit itago, ramdam mong napakabigat ng iyong pinapasan. Tahimik mong tinitiis ang sakit, pinipiling huwag magsalita, at umaasang may makakaintindi. Ngunit sa paningin ng marami, ang nakikita lamang nila ay ang iyong mga pagkakamali. Hindi nila nakikita ang mga gabing halos hindi ka makatulog sa pag-iisip. Hindi nila naririnig ang katahimikan na puno ng sakit at hindi nila alam ang mga laban na matagal mo nang pinapanalo sa loob mo. Ngunit ayon sa mga aral ng mga Stoic, ang tunay na kapayapaan ay hindi nagmumula sa kung gaano kaganda ang pagtingin sa atin ng iba. Ang kapayapaan ay bunga ng pag-unawa na hindi natin kontrolado ang mundo, kundi ang sarili lamang natin. Sinabi ni Epictetus, mas marami tayong pinahihirapan ang sarili sa mga iniisip kaysa sa tunay na pangyayari. Ibig sabihin, madalas tayong nasasaktan hindi dahil sa nangyayari, kundi dahil sa paraan ng ating pag-iisip tungkol dito. Kaya kung gusto mong makamit ang katahimikan, simulan mo sa paglinis ng iyong isipan. Ang iyong pananaw ang magpapasya kung ikaw ay mabubuwal o mananatiling matatag. Sinabi rin ni Marcus Aurelius, ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong pamahalaan ang iyong isipan, hindi ang mga pangyayaring hindi mo kontrolado. Kung matututunan mong piliin ang iyong tugon sa gitna ng gulo, matutuklasan mo ang isang uri ng lakas na hindi kayang ibigay ng mundo. Sa video na ito, ating pag-uusapan ang 7 aral ng mga Stoic na magtuturo sa atin kung paano manatiling matatag, payapa, at buo ang loob kahit sa panahong ang mga tao ay nakakakita lamang ng ating mga pagkukulang, hindi ng ating mga sugat. Ito ay mga aral para sa mga taong patuloy na lumalaban ng tahimik, mga taong pinipiling maging mabuti kahit mas madali sanang sumuko. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel upang palagi kang maging updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Mga video na magpapalawak ng iyong pag-unawa, magpapatibay sa iyong loob, at magbabago sa paraan ng iyong pagtingin sa buhay. Ngayon na nauunawaan natin na ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa opinyon ng iba, kundi sa kung paano natin pinipili ang ating mga tugon, panahon na para tuklasin ang mga aral na magtuturo sa atin kung paano manatiling matatag sa gitna ng paghihirap. Number 1, tanggapin ang hindi mo kontrolado. Ang unang aral ng mga Stoic ay ang matutong tanggapin ang mga bagay na wala kang kontrol. Sa buhay, maraming pangyayari ang hindi natin kayang baguhin. May mga tao na kumikilos sa paraang hindi natin gusto. May mga salita at kilos na nakakasakit. At may mga pangyayari na biglaang dumarating ng hindi natin inaasahan. Kung patuloy nating pipilitin na kontrolin ang lahat, mas lalo lamang tayong nahihirapan at nawawala ng kapayapaan. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano natin kayang baguhin ang mundo, kundi sa kung paano natin hinaharap ang mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Kapag tinanggap mo ang katotohanan na may mga bagay na hindi mo hawak, natututunan mong ituon ang lakas at panahon sa mga bagay na kaya mong baguhin. Natututo kang maging mas mahinahon, mas matatag, at mas maunawain sa sarili mo. Ang sakit, pagkabigo at paghihirap ay bahagi ng buhay. Ngunit hindi na sila magiging hadlang sa iyong katahimikan o sa pag-usad mo sa buhay. Ang pagtanggap ay hindi nangangahulugang sumusuko ka. Sa halip, ito ay pagpapakita ng tapang at karunungan, na kilalanin ang hangganan ng iyong kapangyarihan at ilaan ang iyong lakas sa tamang direksyon. Ayon kay Epictetus sa Tagalog, mas marami tayong pinahihirapan ang sarili sa mga iniisip kaysa sa tunay na pangyayari. Ibig sabihin, madalas ang ating pasanin at sakit ay hindi dahil sa pangyayari mismo, kundi sa paraan ng ating pag-iisip at reaksyon. Kapag naiintindihan mo ito, matutuklasan mo na ang tunay na kapangyarihan ay nasa loob mo. Ang katahimikan at lakas ay hindi nagmumula sa mundo sa paligid mo, kundi sa paraan ng iyong pagharap sa mga bagay na dumarating sa iyo. Ang pagtanggap sa hindi mo kontrolado ay unang hakbang upang maging malaya sa labis na pagkabahala. Sa sandaling maunawaan mo ito, mas magiging malinaw ang daan para sa iyo upang maging mas matatag, mas mahinahon, at mas payapa sa gitna ng kaguluhan at kritisismo ng mundo. Number 2, huwag mong hayaan ang opinyon ng iba ang magdikta ng iyong damdamin. Sa ating pakikisalamuha sa mundo, laging may mga taong handang humusga, mangutya o magpuna sa atin. Maaring mabuti o masama ang intensyon nila, ngunit sa huli, ang kanilang pananaw ay kanilang pananaw lamang at hindi dapat maging sukatan ng iyong halaga, kabutihan o kapayapaan sa puso. Maraming tao ang nasasaktan at napapagod sa pakikibagay sa bawat opinyon na ibinibigay sa kanila. Laging iniisip kung ano ang sasabihin ng iba, kung paano sila tutugon, o kung paano nila tinitingnan ang kanilang paligid. Ang labis na pagpapahalaga sa iniisip ng ibang tao ay nagiging pabigat sa puso at isipan. Nagdudulot ito ng walang katapusang pag-aalala at pangamba na walang katuturan. Ayon sa mga Stoic, ang tunay na kalayaan ay nakukuha lamang kapag natutunan mong huwag hayaang ang panlabas na mundo, lalo na ang opinyon ng iba, ang magdikta sa iyong damdamin at kilos. Sinabi ni Marcus Aurelius sa Tagalog, ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong pamahalaan ang iyong isipan, hindi ang mga pangyayaring hindi mo kontrolado. Ang ibig sabihin nito ay ang kapayapaan at katahimikan ay nagmumula sa loob mo, sa paraan ng iyong pag-iisip at sa kakayahan mong piliin kung ano ang tatanggapin mo at ano ang hindi. Kapag naiintindihan mo ito, hindi mo na kailangan pang humingi ng pahintulot o patunay mula sa iba upang maramdaman ang iyong sariling halaga at katahimikan.
Kapag natutunan mong huwag hayaan ang opinyon ng iba ang magdikta ng damdamin mo, mas nagiging malinaw ang iyong pag-unawa sa sarili. Natututo kang maging mas mahinahon sa bawat kritisismo, mas matatag sa harap ng pagsubok, at mas malakas sa mga hamon na dumarating sa buhay. Ang mundo ay laging may maghahusga at may magbibigay ng opinyon. Ngunit sa sandaling ilagay mo ang iyong kapayapaan at kasiyahan sa sariling kontrol, mawawala ang bigat ng mga salita ng iba sa iyong puso at isipan. Huwag mong kalimutan na ang opinyon ng iba ay hindi mo kailangan dalhin sa bawat hakbang. Ang iyong damdamin ay sa iyo lamang, at ikaw ang may kapangyarihang pumili kung alin sa mga ito ang tatanggapin at paiiral sa buhay mo. Kapag nakasanayan mo ito, ang bawat puna, pagkukritiko o maling pag-unawa ng ibang tao ay hindi na makakaapekto sa iyong katahimikan at kaligayahan. Ang kapangyarihan ay nasa iyo at sa sandaling ito ay maunawaan mo. Matutuklasan mo ang tunay na kalayaan ng kaisipan at puso. Number 3, alamin ang tunay na pinagmumulan ng iyong kaligayahan. Maraming tao ang naghahanap ng kaligayahan sa labas ng kanilang sarili. Iniisip nila na ito ay matatagpuan sa yaman, tagumpay, papuri ng iba, o sa pagkamit ng mga bagay na pansamantala lamang. Ngunit ayon sa mga Stoic, ang tunay na kaligayahan ay hindi nagmumula sa panlabas na mundo. Ito ay nagmumula sa loob mo, sa paraan ng iyong pag-iisip, sa iyong pananaw sa buhay, at sa kakayahan mong pahalagahan ang bawat sandali ng may pagpapahalaga at pag-unawa. Kapag nauunawaan mo na ang panlabas na pangyayari ay hindi makakalikha ng tunay na kasiyahan, natututo kang magtuon sa mga bagay na kaya mong kontrolin. Ang iyong isipan, ang iyong mga desisyon at ang iyong damdamin ay nasa iyo. Sa halip na umaasa sa opinyon, papuri o pagtanggap ng iba, natututo kang magpakatatag sa sarili mong kakayahan at paninindigan. Ang kaligayahan ay hindi nakabase sa kapaligiran, kundi sa loob mo, sa pagpili mo kung paano mo haharapin ang bawat pangyayari. Ayon kay Seneca sa Tagalog, ang kaligayahan ay hindi nakasalalay sa kung ano ang meron ka, kundi sa kung paano mo ginagamit ang iyong isip at puso. Ibig sabihin, ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa tamang pananaw at sa pagpili ng isip at damdamin na maging payapa at matatag. Kapag natutunan mong ito, ang anumang kawalan, pagkukulang o hamon sa buhay ay hindi na makakaapekto sa iyong katahimikan. Matututunan mong tanggapin ang mundo sa kanyang realidad. At sa kabila nito, maging kontento at maligaya sa kung anong mayroon ka at kung sino ka bilang tao.
Ang pag-alam sa tunay na pinagmumulan ng iyong kaligayahan ay nagbibigay ng kapangyarihan at kalayaan. Hindi mo na hinahayaan ang kahinaan, pagkukulang, o opinyon ng iba na guluhin ang iyong puso. Natututo kang maging malaya sa takot, galit at pagkabalisa. Ang bawat desisyon at hakbang na ginagawa mo ay mas malinaw, mas makabuluhan at puno ng kapayapaan dahil alam mo kung saan nagmumula ang iyong kaligayahan at kung ano ang karapat-dapat na pahalagahan. Kapag ito ay naging bahagi na ng iyong isipan, ang bawat hamon at pagsubok ay nagiging pagkakataon para sa pagkatuto at paglago. Natututo kang hindi lamang magtiis sa hirap, kundi tanggapin ito bilang bahagi ng buhay na magtuturo sa iyo kung paano maging mas matatag at mas maunawain. Ang tunay na kaligayahan ay hindi simpleng damdamin ng kasiyahan sa sandali. Ito ay malalim na kapayapaan ng loob na nananatili kahit na may unos, pagkukulang o kritisismo sa paligid mo. Number 4. Magtuon sa sarili at hindi sa iba. Isa sa mga mahahalagang aral ng mga Stoic ay ang pagtutok sa sarili. Maraming tao ang nag-aaksaya ng lakas at panahon sa pagtingin sa buhay ng iba, sa paghahambing ng sarili sa kanilang tagumpay o kabiguan, at sa pag-aalala kung ano ang iniisip nila tungkol sa iyo. Ngunit ang lahat ng ito ay walang kapakinabangan. Ang buhay mo ay para sa iyo lamang at hindi mo dapat hayaang ang tagumpay, pagkukulang o opinyon ng iba ang magdikta ng iyong halaga o kaligayahan. Kapag iniisa-isa mo, makikita mo na ang dami ng enerhiya mo ay nasasayang sa mga bagay na wala kang kontrol. Sa halip na gumugol ng oras sa paghahambing, pag-alala sa opinyon ng iba, o panghuhusga sa kapwa, matutunan mong ituon ang pansin sa sarili mong pag-unlad. Ang bawat desisyon, bawat kilos at bawat reaksyon mo ay dapat maging produkto ng iyong sariling pag-iisip at prinsipyo. Sa ganitong paraan, hindi ka madaling maapektuhan ng galit, inggit o kawalan ng pagkakaunawa mula sa iba. Sinabi ni Epictetus sa Tagalog, ang kapangyarihan ay hindi nasa iba kundi sa iyo. Kapag nauunawaan mo ito, matatanto mo na ang lahat ng paghahambing at panghuhusga ng iba ay hindi mahalaga. Ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong pamahalaan ang sarili mong damdamin, pananaw at kilos. Sa pamamagitan ng pagtutok sa sarili, natututo kang maging mas mahinahon at mas matatag sa harap ng mga hamon. Natututo kang tanggapin ang mga kahinaan mo at ipagdiwang ang mga lakas mo. Natututo kang kumilos ng may integridad at katahimikan, kahit na walang nakatingin o humuhusga sa iyo. Ang pagkakaroon ng kontrol sa sarili at pagtutok sa sariling landas ay nagdudulot ng kalayaan mula sa takot, galit at kawalan ng kapanatagan.
Kapag nasanay kang ituon ang lakas mo sa sarili, makakamtan mo ang mas malalim na pag-unawa sa buhay at sa iyong sarili. Ang bawat hakbang ay nagiging mas makabuluhan at mas puno ng layunin. Hindi mo na kailangan pang patunayan ang sarili sa iba dahil alam mo kung sino ka at kung ano ang iyong pinahahalagahan. Sa ganitong paraan, natututunan mong maging matatag, mapayapa at malaya sa opinyon ng mundo. Number 5. Harapin ang pagsubok ng walang takot at walang galit. Sa bawat yugto ng buhay may mga pagsubok at paghihirap na dumarating. Ang mga ito ay hindi maiiwasan at hindi rin laging patas. Maraming tao ang natatakot sa sakit, pagkabigo o pagwawalang bisa ng kanilang mga plano. Ngunit ang mga Stoic ay nagtuturo na ang tunay na lakas ay nagmumula sa kakayahang harapin ang mga pagsubok ng may tapang, katahimikan at malinaw na isipan. Ang pagtakbo sa problema o pagdadahilan ng galit at sama ng loob ay nagdadagdag lamang ng pasanin sa puso at isip. Kapag natutunan mong tanggapin ang realidad at harapin ito ng walang takot, mas nagiging malinaw ang mga solusyon at mas nagiging matatag ang iyong puso. Ang bawat hamon ay pagkakataon upang patatagin ang loob, linisin ang isipan at lalong kilalanin ang iyong sarili. Ayon kay Seneca sa Tagalog, ang paghihirap ay hindi pumipinsala sa tao kundi sa kanyang maling pag-iisip. Ibig sabihin, ang sakit at mga pagsubok ay hindi automatikong nagdudulot ng pagkabigo. Ang tunay na pagkabigo ay nagmumula sa takot, galit o kawalan ng tamang pag-unawa sa mga pangyayari. Kapag nakikita mo ang pagsubok bilang guro at pagkakataon sa paglago, mawawala ang pangamba at mapapalitan ng tapang at karunungan. Ang pagharap sa hamon ng walang takot at galit ay hindi nangangahulugang walang emosyon o hindi mo nararamdaman ang hirap. Sa halip, ito ay pagpili na huwag hayaang ang emosyon ay maging hadlang sa iyong paglago at katahimikan. Kapag natutunan mong panatilihin ang katahimikan ng isip at kalmadong puso, bawat problema at pagsubok ay nagiging hakbang patungo sa mas matibay na pagkatao. Ang pagtanggap sa mga hamon at paghaharap sa mga ito ng may malinaw na isip at matatag na damdamin ay nagdudulot ng kapangyarihan. Ang bawat pagsubok ay nagiging pagkakataon upang linangin ang tapang, karunungan at katatagan na hindi matututuhan sa kaginhawaan o sa pamumuhay ng walang hamon. Sa ganitong paraan, ang iyong puso ay nananatiling malakas, ang isipan ay payapa, at ang buhay ay nagiging mas makabuluhan sa kabila ng lahat ng unos at paghihirap.
Number 6. Piliin ang katahimikan sa halip na galit o pag-aalala. Sa araw-araw na pakikibaka sa buhay, maraming sitwasyon ang maaaring magpataas ng galit, inis o pagkabahala. Ang mga hindi inaasahang pangyayari, pagkukulang ng iba at kabiguan ay madalas nagiging sanhi ng emosyonal na kaguluhan. Ngunit ayon sa mga Stoic, ang tunay na kalayaan at kapayapaan ay makakamtan lamang kapag natutunan mong piliin ang katahimikan ng isip kaysa sa pagiging alipin ng galit, pag-aalala o pagkabahala. Kapag nagpasya kang manatiling kalmado, natututo kang obserbahan ang mga pangyayari ng walang labis na emosyon at walang pagmamadali sa paggawa ng desisyon. Ang katahimikan ay nagbibigay daan upang malinaw mong makita ang realidad, masuri ang bawat opsyon at gumawa ng tamang hakbang. Ang galit at pagkabahala ay kadalasang nagiging sanhi ng maling desisyon at hindi kinakailangang pasanin sa buhay. Ayon kay Marcus Aurelius sa Tagalog, ang katahimikan ng isip ay nagdudulot ng tunay na lakas at kalayaan. Kung naiintindihan mo ito, malalaman mo na ang galit, takot at pag-aalala ay hindi kailangang maging bahagi ng iyong buhay. Ang bawat sitwasyon ay maaaring hamon o guro, depende sa kung paano mo pipiliing harapin ang mga ito. Kapag natutunan mong piliin ang katahimikan sa halip na galit o pagkabahala, nagiging mas malinaw ang iyong pananaw at mas matatag ang iyong loob. Ang bawat problema ay nagiging pagkakataon upang paunlarin ang iyong karunungan at tibay ng loob. Ang iyong puso at isipan ay nagiging malaya sa mga hindi kinakailangang emosyon na madalas nagpapabigat sa tao. Ang pagpili ng katahimikan ay hindi nangangahulugang hindi ka nararamdaman o walang damdamin. Sa halip, ito ay sinasadyang pagpili na panatilihin ang kontrol sa iyong isipan at damdamin upang hindi ka matabunan ng galit, takot o pagkabalisa. Sa ganitong paraan, natututunan mong maging matatag, mahinahon, at handa sa anumang pagsubok na dumating. Ang katahimikan ay nagiging sandigan sa bawat hamon ng buhay. Kapag ito ay naging bahagi ng iyong isipan at puso, ang bawat hakbang ay nagiging mas makabuluhan at may direksyon. Ang tunay na kapayapaan at kalayaan ay hindi makakamtan sa labas, kundi sa loob ng sarili. Sa pagpili mong hindi hayaang ang galit o pagkabahala ay diktahan ang iyong buhay. Number 7. Pahalagahan ang kasalukuyan at gamitin ito ng buo. Maraming tao ang nalulunod sa nakaraan o nag-aalala sa hinaharap. Iniisip nila ang mga pagkakamali, sakit, o panghihinayang na naganap, o kaya ay kinakabahan sa mga darating na problema at hamon. Ngunit ayon sa mga Stoic, ang tunay na kapayapaan at kasiyahan ay makakamtan lamang kapag natutunan mong pahalagahan ang kasalukuyan, ang sandali na hawak mo ngayon, at gamitin ito ng buong puso at buong pag-iisip.
Ang bawat sandali ay isang regalo na hindi na maibabalik. Kapag nabubuhay ka sa nakaraan, nawawala ang lakas at enerhiya mo sa ngayon. Kapag sobra ang pag-aalala sa hinaharap, nasasayang ang kapayapaan at kalinawan ng isip mo. Ang mga Stoic ay nagtuturo na dapat nating harapin ang bawat araw ng may malinaw na pananaw at buong puso, tanggapin ang realidad at gawin ang makakaya sa mga pagkakataon na nasa ating kamay. Ayon kay Seneca sa Tagalog, ang hinaharap ay hindi mo hawak at ang nakaraan ay wala ng pag-aari sa iyo, kaya ang kasalukuyan lamang ang tunay na sayang pahalagahan. Kung naiintindihan mo ito, matutuklasan mo na ang bawat sandali ay may halaga at bawat desisyon ay may kabuluhan. Ang kasalukuyan ay ang tanging panahon na maaari mong kontrolin at gamitin upang linangin ang iyong sarili at gawing mas makabuluhan ang buhay. Kapag natutunan mong pahalagahan ang kasalukuyan, mas nagiging malinaw ang iyong landas at mas matatag ang iyong loob. Hindi ka na ginagabayan ng panghihinayang o pangamba, kundi ng tamang pananaw at pagpili sa bawat hakbang na ginagawa mo ngayon. Ang bawat kilos, salita at desisyon ay nagiging makabuluhan at puno ng layunin. Ang pagtuon sa kasalukuyan ay nagbibigay ng kalayaan mula sa bigat ng nakaraan at takot sa hinaharap. Nagiging mas mapayapa ang iyong isip at mas malaya ang iyong puso. Sa ganitong paraan, natututunan mong mamuhay ng may katahimikan, lakas at malinaw na pag-unawa at natatanggap mo ang buhay sa kanyang kabuuan. Ang tunay na Stoic ay hindi hinahayaang maligaw ng emosyon, pagkukulang o opinyon ng iba, kundi pinipili ang kasalukuyan bilang sandigan ng kanyang kapayapaan at lakas. Ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa kung paano tayo tinitingnan ng iba, kundi sa kung paano natin pinapanday ang ating isip, pinapangalagaan ang ating damdamin, at pinipili ang katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Tandaan na ang mga pagsubok ay guro, ang pagkakamali ay aral, at ang kasalukuyan ay ang pinakamahalagang yaman na dapat nating gamitin ng buong puso at buong isipan. Kapag natutunan nating tanggapin ang hindi natin kontrolado, huwag hayaang ang opinyon ng iba ang magdikta sa ating damdamin, alamin ang tunay na pinagmumula ng kaligayahan, magtuon sa sarili, harapin ang pagsubok ng may tapang, piliin ang katahimikan, at pahalagahan ang kasalukuyan, natutuklasan natin ang isang uri ng kapayapaan at kalayaan na hindi kayang kunin ng sino man sa atin. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa bawat video, sisikapin nating palawakin ang ating pag-unawa sa sarili, sa mundo, at sa paraan ng pagtahak natin sa landas ng buhay upang maging mas matatag, mas malaya at mas makabuluhan ang ating pamumuhay.
Ang kapayapaan at kaligayahan ay hindi ibinibigay ng mundo kundi hinuhubog sa loob ng ating sariling isipan at puso. Piliin mong mamuhay ng may karunungan, tapang at katahimikan, at ang bawat araw ay magiging hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa buhay. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.